Kanina pa lang pinababaklas, ayaw yung baklasin eh.
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo na yung kami, kayo pa ang galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Yo, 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 yo.
Roxas Street na tayo dito sa may Kapulong. Kasama natin syempre Heneral Sukat.
Ito, nirereklamo to. Tingnan mo, wala na madaanan, no?
Yun ah, ayan, wala madaanan, tiyempuan ha.
Ayan, oh, wala madaanan, no? Oh, ayan, oh, tingnan mo, nagtutupian na, oh.
Yun ah. <laughs>
Diba? Hoy! Umaga! Umaga! Bossing, may isa lang, bossing. Saan sasampa yan? Ano, Andy, saan sasampa? Kaya bang isabit?
Ang problema, puno na tayo. Puno na lang tayo. Swerte. Puno na kasi tayo kaya hindi na tayo pwede dyan sa mga truck, ay mga sidecar, sidecar.
Hindi, magdadagdag tayo ng truck kasi isa lang yung truck eh.
Oo. Magre-request si Jen. Kasama pa rin natin MTPB.
General, mag-iira lang, General.
Tumatakbo, ba't niyo po ako hanapan ng lisensya? Sira ho yan eh.
Sira po yan. O, sige, sira pala eh.
Sira.
Tatanggalin na lang po namin, sira po kasi ito eh.
May lisensya ka ba?
Sira ho yan eh.
Eh, ba't dito nyo kasi pinaparada eh?
Yun, yun. Laki mo. May susi ko ba?
Yo, tol, tol. Sino dyan?
Huwag na po. Teka lang, baklas na baklas na.
Yun!
May laman sa loob mo, no? Kunin mo. Kunin mo. Kunin mo. Tanggalin niyo ito, tanggalin mo. Tao, tao, maso!
Ayun po yung aso.
Ano gusto nyo? Pag kami nagtanggal, kukunin namin. Tanggalin nyo.
Kunin daw nila yung susi. Babaklas mo, hawakan mo ha.
Hindi naman mawawala to. Alamin niyo, Mitra.
Ngayon na. Ngayon na, at huwag mo na isiksik ate, tatanggalin yan. Tanggalin nyo na ngayon. Tanggalin nyo na ngayon. Okay, babaklasin niyo. Kunin na namin. Huwag ang bareta, di ko ang bareta. Huwag mo lang iangat ay tatanggalin mo.
Tatanggalin nga yan. Tatanggalin.
Tanggalin daw, Oo. Kunin mo yung susi. Wala, pabalik-balik lang yan.
Ma'am! Kalasin mo na lang.
Ate, huwag mo na iangat yan! Ate, huwag mo iangat, baklas! Ako magbabaklas yan. Kayo magtanggal. Tanggalin nyo ngayon. Huwag na, huwag na po. Kanina pa lang pinababaklas, ayaw nyo baklasin eh. Ito, sino may-ari nito? Eh, pakitikitan niyo ako may-ari.
Ay, ate! Kay Kuya G, ayan o!
Ito, pinapatikita na ni Boy Maso kasi kanina pa yon.
Lumuluwag, tignan mo. Lumuluwag, lumuluwag.
<laughs>
Lumuluwag.
Ano namin, kuya?
Yung mga
Lalagay sa bahay namin ito.
dito sa Baka sector 1.
Tagal eh.
Yung kotse, oh.
Jen, tulungan mo nga, Jen. Di maisakay. <laughs> Willing naman si Kuya. Yo. Sa ano na yan, no? Doon na sa City Hall yan, no?
Toda, hindi ganyan. Baklas. Baklas. Pag kami nagtagal, hindi nyo makukuha yan. Baklas. Baklas, kami kukuha niyan. Baklas, baklas. Pag hindi nyo pinaklas, kami kukuha niyan. Ito, tanggalin to.
Yan, lumuluwag, eh, oh. Masikip to eh pag dumadaan kami rito.
Pag ordinaryong araw.
Oo, masikip to. Oh, tignan mo.
Ngayon lumuluwag eh.
Bigla napasok lahat sa mga singit-singit, no?
<laughs> Sa mga skinitis, doon na pupunta.
Ay, hindi babaklasin ito pag umalis tayo. Baklas, baklas! Baklas!
Hindi na, huwag na kayo makipag-ano. Baklas na yun. Kaya baklas, baklas. Tapos magwalis kayo sa tapat niyo.
Boy Maso nga pala yan ha. Pagka tinatanong, hinahanap nyo si Boy Maso. Ayan, si Boy Maso natin. Meron niyang YouTube at saka TikTok, Facebook.
Baklas, baklas.
Palagay mo lang
Yan.
Wala na, oh, dito nagtaguan, oh. Ayun, oh. O, tingnan mo, sumara.
Maginoo. Maginoo Street.
Huwag nyo na ibabalik, ha. Eh, huwag nyo na ibabalik, ha. Kaya baklas.
Dire, oh. Inilihis ko na.
Rojas Street.
Tanggalin mo, tanggalin mo yan. Kunin mo, kunin mo.
Tol. Tol. Boy.
Tare! Walang plate number eh. Paano to? Walang plate number?
Walang plaka to. Saan ba yun? Wait lang. Walang plaka di.
Walang plate number eh.
Karga nyo na lang.
Walang plate number oh.
Oo. Pag walang plaka, sampa.
Walang plate number. Walang plaka. Yun.
Oo.
Oh.
Kaya lang, papakita niya yung ORCR niya. Oo.
Walang plaka yun.
Para makita natin.
Pagka ganun makukuha yun, Jen. Yun nga lang.
Kung may mapapakita siya na ORCR. Kung wala siya mapapakita ng ORCR, tapon.
Nasa katunayan sa kanya. Yari. Oh, yun ata may-ari, oh. Yun nga may-ari, may bag. Yun.
Hoy!
Oh, walang play, walang plaka eh.
Bakit wala kang plate number? Hindi ingay! Trabaho nila yan, iyaman sila. Trabaho nila yan eh. Asan ang ORCR? Meron? Oo, baka mamaya, tumatakbo, baka mamaya, di ba? Hindi natin alam eh. Patignan muna natin yung ORCR niya.
Para sigurado, baka mamaya nagki-claim lang tapos hindi pala sa kanya.
Oo, mamaya, nakaw pala.
Kaya dapat may ORCR. Katunayan na binili niya, bago man o second hand.
Kaya nga, oh, tignan mo. Tapos palinis sa kanya yan, puro sebo.
Dulas niya, dulas mo maglalapit.
Tapos sagad yan eh. Sagad mo eh. Bawal yan eh. God! Yung ano nito pang dumadaan. Mga sebo? Ay, sebo yan eh. Oo. Dapat yan sewer, di ba?
Alert lang yan.